Ng biko. So, lalagay ko na yung gata. Asukal na brown. Haluin lang. Kasalukuyan, nagluluto din ako ng latik para sa ating biko. Hahaluin ng haluin nang hindi masunog. Hahaluin na natin na ang ating gata para sa ating latik. Naglagay na ako ng vanilla. Ito yung niluluto ko para sa ating biko dahil fiesta dito ngayon. Ayan. Humingi na ako ng tulong kasi dalawa yung niluluto ko. <laughs> Ito na, luto na ang ating biko. Ito yung ating ginagawang latik para sa ating biko. Haluin lang para hindi masunog. Ayan, lumalabas na unti-unti yung mantika, yung oil ng coconut oil. Ayan. Na-reduce na yung tubig, kaya lumalabas na yung oil ng ating niyog. Yan ang magiging latik. Pang toppings natin sa ating biko. Fiesta po, kaya nagluto po ako ng biko para yun ang share ko sa aming fiesta. Halo lang po kasi pag hindi, masusunog yung susunog yung ating latik. Ayan. Ayan, sa gilid-gilid na nagba-brown. Halo lang po, constant halo. Ayan na po, oh. Nag-reduce na yung tubig. Ayan na yung mantika, yung langis. Ayan. Ayan, malapit na. Ito, luto na po ang ating biko. At yung ating latik malapit na rin maluto. Halo lang po. Ng halo, ayan. Ano po yung oil, lumalabas na. Yan na po, oh. Kita nyo. Yan na muna yung latik at yung naghihiwalay na yung oil.
Makikita niyo. Yung natitira dyan, yan yung toppings natin.
Ayan.
Ang latik.
Binawasan ko na rin po yung apoy para hindi masunog yung ating latik. Ayan yung mantika, oh. Yung coconut oil. Ayan, tinatanggal ko at ise-separate ko. Ayan. So, halo uli. Ayan. Lapit na. Lapit na pong maluto ang ating latik. Ayan, nag-brown na siya. Luto na. Nilagay ko na sa biko natin ang toppings. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. God bless po.